Na, nagtatalunan na. Sige, sige, diretso. Ang dami. Ayun na, ayun na. Yoo! Woohoo! Ayos, jackpot na naman. <laughs> Woo! Ayan na. Ayan na sila. Woohoo! Ang dami. Ha ha! Nakachamba rin. Nakachamba rin. So yun, magandang hapon mga kaibigan. Ngayong araw, maiba naman tayo ng hanap buhay. Mamumukot kami. Ano ito? Yung pukot, yung mamaya makikita nyo na lang kasi mahirap ipaliwanag. <laughs> Makikita nyo kung ano yung itsura. Kasama ko ngayon si Pugi, Kagawad. Ano pangalan ba ya? Joseph, si Kagawad Joseph. Agos, yan. Ayan, kasama natin yung dalawang Pugi, si Pugi Boboy, saka si Jeric.
Lumaban tayo sa Black Barbie kagabi. Hindi, walang
Oh, baka may isa shout out.
Shout out sa mga supporter ng Kabadyaw Vlogs. Yan.
Oh, Pugi Boboy.
Shout out sa inyo lahat, pati na kay Pay Garong.
Yun.
Babae po ako.
Ay, mga kaibigan, latag tayo. Latag na natin yung ano. Yan, kasama natin si Presi Poging Boy. Siya taga-dala ng alat. Latag na rin yung kabila. Lalatag na rin yan. Yan. Para maunat siya. Sabay hahatakin na yung papunta sa tabi. Hanggang ganito lang talaga kalalim mga kaibigan ang tamang ano nito. Meron, meron. Ayan, okay yan. Sana maano natin, mapaikutan. Okay lang yan, basta mayroong laman. Hindi na tayo susunod doon kasi dito tayo sa gitna. Mag-aangat tayo nitong gitnang lambat. Na, nagtatalunan na. Sige, sige, diretso. Ang dami. Ayun na, ayun na. Yoo! Woohoo! Ayos, jackpot na naman. <laughs> Woo! Ayan na! Ayan na sila! Woohoo! Ang dami! Ha, ha! Nakachamba rin! Nakachamba rin! Ayan, ayan, sige pa, diretso pa. May tubig pa. Ayan, yan. Woo! Ang dami. Chamba rin. Oh. Okay. Suwabeng suwabe.
Ay, ay, ay.
Ay na, kadakol.
Oh, malaki ko niniwasan tayo eh.
Siyapol. Siyapol. Sige, sige, kuha. Ito, ito, ito. Sige, boy, kunin mo lahat yan.
Daming pinalayan ni Pay Garong.
<laughs> Naangat ko yung bato eh. Dami na, dami na huli natin, mga kaibigan. Oh, isang tira lang. 19 kilos. Ano bro, ano masasabi mo? Mukhang marami tayong huli sa itsada na ito. <laughs> O, mapapanood ka ng anak mo sa ano, sa Dubai. Batiin mo naman.
Hello, Pingay.
Yon.
Namukot si Papa.
Ano pangalan? Ano pangalan? Yon. Shout out sa'yo, Pingay. Ingat ka dyan sa Dubai. Andito si Papa mo. Ayan, naghahanap buhay. Kasama ko ngayon. Si Brother Berting. Oh, marami na yan. Siguro mga 3 kilo na mahigit yan. So yun, mga kaibigan, lilipat tayo ng spot. Baka tumira pa tayo ng isang beses kasi nakadalawang beses kaming maraming laman dito lang sa lugar na ito. Ito. Kasi yung tubig na yan, naka ano, para siyang may nakadiong-diong siya. Doon mababaw doon banda. Kaya siguro dito sila naggawi yung mga banak. Kaya natsimpuhan namin. Dalawang tira na medyo maganda-ganda. So mga kaibigan, kami na ni Poging Buboy ang humatak. Kasi sabi nung kasama namin si Brad Bird, last na daw to. Siguro kasi walang isda ngayon. Nasa lakat. Yan. Medyo napagod na kasi sila. Kaya kami naman. Ayan.
Tayo na umaatak. Sinasandalan ko lang ng likod ko para mas magaan. Mabigat kasi ito, pukot na to. Mabigat. Sobrang haba niyan, eh, no? Ayun. Ayun yung kabila, si Puging Buboy. Ano, sabit? Ligo na! Ligo na tayo. Woo! Sana meron! Ay, ito na, limukso na! Sayang! Tumalon! Yan na, yan na, dami! Oh! Ah! Ayos! Woo! Ah! Ah! <laughs> Ah! Sabi na! Sabi na ito ang pinakamagandang itsada. Ito ang pinakamaganda. Ito ang pinakamagandang itsada natin. Oh. Ano yan? Dami, daming tumalon eh.
Hello,
Okay ka talaga. Puging Buboy. Daming tumalon, mga kaibigan. So yun, mga kaibigan, last na tong, last ng tira. Uwi na tayo. Ito yung huli natin. Nakarami na rin. Ito. Ayan, oh. Ayan. Marami na rin. Medyo nakarami kami ng tira kasi madalang dun sa una namin ano. So yun, hanggang dito na lang yung video. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Sa mga sumusuporta sa amin. Thank you for watching, mga kaibigan. Paki-like and share naman kung medyo sisipagin kayo. Yun. Hanggang dito lang. Bye-bye!